Naninindigan si Doctor Alan Landrito ng Concerned Doctors and Citizens of the Philippines na hindi tayo dapat nagsunod-sunuran sa lahat ng sinasabi ng World Health Organization dahil sa kanilang palpak na COVID nineteen response.
Huwag na tayong maging sunod-sunuran sa W H O. Gusto namin ipakita noon pa na hindi scientific, hindi, hindi talaga, oh, although sasabihin lang scientific, pero hindi talaga effective, hindi sound ang ginamit nilang mga, uh, narratives, ang mga principles na sinabi nila, ang mga narratives ay mapanlinlang at mali ang kanilang naging COVID response. At sinunod ng D O H natin, hindi pinakinggan yung mga suggestions namin sa Concerned Doctors and Citizens of the Philippines. At
Batay sa ulat na inilabas ng Philippine Statistics Authority, lumalabas na mula sa four hundred thirteen thousand two hundred forty-four na bilang ng mga namatay mula twenty twenty hanggang twenty twenty-two, nasa sixty-five thousand six hundred eighty-three lamang ang namatay dahil sa COVID nineteen. Kaya naman isang malaking palaisipan ngayon kung saan nanggaling ang nalalabing three hundred forty-seven thousand five hundred sixty-one na pagkamatay mula sa naturang ulat. Anya, spike protein daw ang nakikitang dahilan sa mga naitalang excessive deaths na nagbunga sa patuloy na pagbabakuna, kaya dapat na itong itigil. Paliwanag nito, dahil sa minadali ang paglikha ng bakuna o kung tawagin niya ay imperfect vaccine, maaari lang itong magresulta sa mas marami pang mutations ng virus.
Matagal na po nilang dinidevelop ang vaccine sa colds, sa coronavirus. Decades na po. Hindi nila ma-, hindi sila successful kasi magiging failure, magiging imperfect vaccine kasi nga lag-, nagmutate yung virus na yan. Tapos all of a sudden, pagdating ng pandemic, biglang meron na kaagad bakuna. Sabi namin, this will be a dangerous experimental vaccine. At ganun nga ang lumalabas at, uh, dumami nga ang excess deaths natin.
Batay pa sa datos na inilabas ng Food and Drug Administration noong nakaraang buwan, nasa two thousand eight hundred umano ang direktang namatay dahil sa COVID nineteen vaccine. Samantala, matatandaan na isa si Doctor Landrito sa mga nagkampanya sa kontrobersyal na gamot na ivermectin sa pagsugpo sa pandemya sa loob ng apat na buwan. Bagay na pinakinggan at napatunayan sa isang lugar sa India kung saan nakita bumaba sa halos ninety percent ang bagong case ng COVID nineteen, dalawang linggo lamang simula na ipakalat ito. Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.